Good afternoon guys. Luto tayo ng ano, ayan, carrots na niranda, sibuyas, yung liso, yung lunga, saka lagyan natin ng rice. Ayan. Lagyan natin ng rice guys. Ayan na. Lagyan natin ng rice. Rice. Para yellow rice. Yan. Yellow rice. Ayan. Order yan ng amo ko. Ayan. Yung rice namin is, sarap yung rice nila. Thai rice to. Thai rice. Huwag masyadong marami. Ayan. Diba? Yellow rice ang labas niya. Timplado na yun eh. Ayan. Ayan. Carrots. May ano, may liso na hindi ko maintindihan anong liso yan. Basta. Ayan. Luto tayo guys ng order ng amo ko. May bisita kasi kakain. Tapos na yung para ni Romin. Ayan. Haluin lang ng mabuti. Huwag na masyadong maramihin yung rice. Parang kulang yung sibuyas na green. Hindi bali. Okay na rin yun. Dagdagan natin ng konting rice. Kunti pa. Ayan. Ayan, tama na. Ayan. Ayan. May onion ako na ano, puti. Asan na yung onion ko puti? Halo natin. Sandali lang, baka matuyo. Ma malagsa ba? Kasi mapunta na siguro yung bisita. Ayan. Huwag nang damihan ng ano para. Ayan. Lagyan natin yung sibuyas natin na ano, para crispy pa rin. Ayan. Ayan guys. Order ng amo ko para sa bisita niya. Salamat sa aking mga new subscriber guys. Sa hindi pa nag-subscribe, ayan. Iba-iba yung content natin kasi nandito pa tayo sa ano, nagdaro pa tayo sa abroad. Pero pag uwi natin sa Pilipinas, ayun, tutok tayo doon sa ating pagtatanim, paghahalaman o kahit ano. Buhay ng kahit anong hayop. Ayan. Sa ngayon, ito muna ang trabaho natin. Hmm. Lakasan natin yung ano para matuyo yung ano. Ayan. Tingin ko okay na siya. Masarap na. Ayan. Salamat guys sa inyong panonood. Ayan. Ako ay ano, mag-prepare na ng ano nila kainan kasi parang yung bisita andyan na yata. Magluto pa ako ng noodle. Ayan, ready na ang aking noodle diya. Dito muna siya ko. Ayan na. Tikman natin kung ano ang lasa.
Tikman natin, tikman. Kung masarap na ba? Mm. Sarap guys. Masarap. Try natin yan. Carrots. Mm, sarap siya. Ayan. Salamat. Thank you sa inyong panonood. Salamat, salamat sa mga nag-subscribe. Salamat sa aking mga relatives dyan sa Bohol. Sa mga friend ko dito sa Taiwan, sa buong mundo. Salamat. Thank you, thank you, thank you so much. See you next video guys. Bye-bye.